Chop na natin yung ating garlic, onion. Meron tayong liempo. Salang na natin yung ating pork belly. So pag golden brown na yung kabilang side, yung isang side naman yung ating lulutuin. Ilagay na natin yung garlic, onion. Diyan na rin natin igigisa. Add na natin yung laurel, pamintang durog, banana ketchup. Siyempre maglalagay rin tayo ng oyster sauce, four cubes. Haluin lang natin ng mabuti. Ayan, pag well combine na yung ating nilagay na sauce, which is yung ketchup at yung oyster sauce. Maglagay na tayo ng Coke. Yan, pakukuluan lang natin hanggang sa maluto yung ating karne. Add na natin yung calamansi juice. Haluin lang natin. Add na rin natin yung sugar. Yan, hintayin lang natin maluto yung ating baboy. Yan, na-reduce na natin yung ating sauce. So, kumapit na sa ating pork. Yan. So, ready na siya. Malambot na rin yung ating pork. Mm. Mm. Mm.